Dito tayo bibili ng ano, PVC ceiling panel. Ayan, mga design nila nandito. Ayan mga boss, galing na po tayo dito dati. Kumuha tayo ng ano, sample, pero ito po yung napiling design ni, ano, ni Ate Aida. Itong mahogany. Ayan. Ito yung ating mini project. Ito si Master. Master!
Morning, morning.
Ano, masaya yung lugar mo yun ah. Ah, Tiyangge, tiyangge.
Masaya, boss. Maraming nakikita.
<laughs> Gandang araw po, good morning. Caniguan Project po tayo, destination natin. Hindi na po tayo dadaan sa taas, sa dike. Ayan. Sa dream house ni Ate Aida. Ano po, kailangan na po yung PVC ceiling panel. Tapos ng ma-framing at saka yung mga siding ng ano, ng cove light natin. Tapos na rin malagay at saka yung iba mapintura. Kaya kailangan na yung PVC ceiling panel. Mamaya po, bili po tayo sa Lagundi, Mexico. Para po ma-install na ng mga installer natin. Paris Cup, ayun po. Paris Cup, shout out. Baba na po tayo dito.
Ayan, may kulay na po. Kulay yung ating project dito sa Caniguan. May kulay na yung sa labas. Kulay base ng ano, Boys M po yan. Semi-gloss. Ayan, nandito na po tayo. Caniguan Project sa Dream House ni Ate Aida. Shoutout po Ate Aida. Tsaka sa mga viewers natin, subscriber. Shoutout po sa inyong lahat. Ayan, finishing na po tayo. Tapos yung ano, bakod, pina-start ko na yung design natin para po ma-safety na yung ating ano, yung ating bahay dito sa loob. Kaya yung ano, sinabay ko na po yung ano, bakod ni Ate Aida. Tapos yung PVC ceiling panel, pwede natin i-order mamaya. Susukatin natin kung ilan yung mabibili natin. Estimate po natin. Ayan, si Jeffrey. Jeffrey! Good morning, Jeffrey. Tapos meron tayong ano, bisita. Si, ano pangalan to?
Bernardo.
Ha?
Bernardo Yumang.
Ah, Fernando Yumang. Ayan po. Ah, taga dito lang po siya, si Fernando Yumang. <laughs> Yung ano natin, yung ano, meron. May wagang meron. <laughs> Ano, Pande o Fernando Yumang?
Bernardo Yumang.
Ah, Fernando muna. Fernando Yumang daw, hindi Pande. Ito, ano po natin to? Ah, kaibigan po natin dito sa Caniguan Project.
Kabarkada.
Kabarkada, ha. Miminom ka pa kanyan?
Oo.
Nanginuman mo?
Gin.
Gin? Ah, sige. Sa ano, sa Sabado, punta ka, bibigyan kita ng gin, ha? Ilan ang gusto mong gin?
Dalawa lang.
Ah, dalawa lang, pulutan.
Kahit na anong pulutan.
<laughs> Ayun, Maria, to, dalawang gin lang, na. Tapos may pulutan tsaka yelo.
Oo.
Ayun, yung kaibigan natin dito.
Oo.
Si Fernando, Fernando po Junior.
Bernardo Yumang.
Ah, Fernando <laughs> Yumang. Ayun to, tuwa si Ate Maria to.
Hello, good morning. Hindi loko-loko.
<laughs> Ano na?
Bernardo Yumang, hindi loko-loko. Si Raulo.
<laughs> Ayun, lalo kakamo. Ayun, si Fernando Yumang. Kala ko Fernando Poe Junior eh.
Mahilig sa ilaw, wow.
<laughs> Mahilig sa gin. <laughs> Anik, ah, ito. Ito yung kasama niya sa gin, oh.
Tapos, salina ko ng gin, pare Bong.
Sige.
Sabado.
Yan,
Kaya magpaya ng gin, eh.
Oo, Sabado, sige.
Bote, ako din.
<laughs> Diyan da. Oh, diyan da ka pang uniforming kay Boss Mac.
Ito, pare Bong, inom daw.
<laughs> <laughs> Ayan mga boss.
Nagbibiro ka pa kanyan.
Update po tayo dito. Yan, halos patapos na po yung ating ano, spandrel ceiling. Tapos dito, pwede na nating ipa-layout yung ano, yung supports, yung kanyang bubong. Yung design natin doon, ayan, ginagawa na ni Pax. Pinaka-design po natin, yan. Tapos yung tiles, meron pong tiles ito. Hanggang dun sa precast na yun yung tiles natin. Dito, may kulay na po yung ating ano. May kulay. Yung wall dito sa wrap. Ay, sa labas. Ayan po. Kulay beige po yung napiling kulay ni Ate Aida. Tapos pag na-finish na po yung ano, yung pintura, pwede natin itanggalin yung mga scaffold. Bali, isa na lang po yung ano, gagawin nila dito sa ila. Bali, pangalawa po doon. Tapos ito, diretso siya dito. Yun ang design natin. Tapos tiles. Tiles na 30 by 60 po ito. Pinaka-accent niya. Ayan, start na yung pagmamasya dito sa ano, sa dining at saka sa living area. Kitchen. Yung mga siding okay na rin po yan. Pwede nang ano yan, masilyahin. Bago tayo maglagay ng ano, PVC ceiling panel. Ayan. Estimate po natin kung ilan yung bibili natin PVC ceiling panel dito. Nagbigay, meron nang napili si Ate Aidang kulay dito. Ayan yung tiles natin sa common CR. Elvin, pataas na pataas. Ayan ah.
Nilit ako nit.
Meron siyang nits. Bali tatlo po yung nits niya. Yun ang pinalagay nila dito. Tatlong nits. Abang tayo ng ano. Ay, outlet. 6 by 60 po yung tiles natin. Ito, 20 by 80 po yung pinaka-accent niya dito sa likod ng water faucet natin. Ito, estimate na natin yung PVC panel niya. Isang kulay lang po yan.
Ayun mga boss, nasukat na natin yung ano, yung PVC ceiling panel kung ilan po yung bibili natin. Tapos sabay na yung masilya ni Bay, tsaka ni Roel dito. Para po maisula natin yan kasi naka-wiring na po yan, oh.
Hello mga boss.
Oh, shout out muna si Sir Alan, dumating na.
Sir Alan, baka naman.
<laughs> Ah, yun daw ano, yun daw double black ni Yamada, nandun na oh.
Ayun.
Ah, shout out na pa Sir Alan, Salamanca.
Sir Alan, cash out.
Alan Salamanca.
Sir Alan, cash out, Sir Alan.
Yung double black.
Oh, yung double black yung gusto kong inumin.
<laughs> Ala, wala ka kahapon, nandun si Mika Salamanca sa Cambasi Project. Bali po yung client po natin sa ano, sa Cambasi Project. Anak po nila si Mika Salamanca. Nandun po kahapon si Mika. Tsaka dumating na po yung client natin doon, si Aaron tsaka si Ma'am Bambi. Kaya si Yamata, paiinumin daw ng ano, ng double black sa Sabado.
Sabado.
Tapos meron ka pa daw na doon, sobre ah.
Ah.
Kulay pula, kulay puti, was.
Ah?
Kulay pula, kulay puti.
Ano, pula, pang Christmas. Christmas bonus.
Oo.
Mm. Tapos meron pang kambing, mga pulutan.
Oh, ayun, masarap pulutan, kambing.
Ayan.
Ay, hindi ka kumakain kambing, di ba?
Kumakain ako ng
Hindi, sila yung kinakain ng kambing.
Hindi lang ininom mo.
Oh, kasal ka muna, kasal ka muna.
cash out.
Ah, Dino.
Pare Nick, cash out ha.
<laughs> Ay, mga subscriber at viewers natin, kasal ka muna.
Oh, cash out, pareng Jowad. Cash out.
<laughs> Ayan. Sa Sabado po, bali magpapainom po si Sir Alan doon sa Cambasi Project natin. Nagustuhan po yung gawa natin. Kaya nagbibigay ng konting ayuda at saka konting inuman sa Sabado, yung mga tropang gawa doon. Tapos sa linggo ano nun? Ang gagawin natin sa linggo, December 22.
Christmas party, boss. Boss Mac, Christmas party.
<laughs> Ayun, Christmas party daw sa...
Team Boss Mac.
Tapos, sasayaw si Nick, ano?
Siyempre, boss. Boss, sasayaw yan.
<laughs> At saka si Jamata.
Mga dalawang ano.
Christmas party. Jamata, sasayaw ka, at saka kakanta.
Oo, sayaw ko sa Christmas party namin.
Anong kakantayin mo sa Big Toke?
Ano, pamasko.
<laughs> Mas ko na. Ayan ah. Tapos napaglagay tayo ng abang doon sa ano, sa touch screen na mirror dito kay Melvin.
Ano yung canopy?
Canopy.
Masilya.
Masilya na.
Ito, masilya yung canopy natin. Ni ano. Oh, si Ate Mariat. Ate Mariat. <laughs> Ayan, nandito siya. Sa dream house niya dito sa likod. Tapos ito. Tapos na, malapit na ito. Ah, sige, ayan. Tapos yun naman bubong dun sa ano, sa porch. Yun ang titirahin natin mga installer natin ng expander ceiling. Mga ano, mga import. Yung mga Bisaya tsaka taga Mindanao to. Yeah. <laughs> Kami naman, si Yamada naman taga Luzon. Ano tayo kompleto eh. Luzon, ayun, Bisaya at taga Mindanao. <laughs> Ano? Ha? Kompleto tayo ano. Si Yamata taga Luzon. Si Arnel taga Bisaya, si Ramil taga Mindanao. <laughs> Ay ito na.
Ah, mga boss.
Ano ba tate? Ah, bye. Taga saan to?
Ano, sa Malacanang. <laughs>
<laughs> Oh, Malacanang daw. <laughs> Ayun.
Nice and stable.
Eh, tapos dito po yung ating ano, panel board. Baka next day pwede natin install yan. Para yung mga wire para malusot na doon. Ito si Pax, yung ano, yung pinaka-design niya dito. Yung nozzle. Ayan, bakod natin. Service door dito. Tapos yung gate. Doon yung gate niya, service door. Tapos meron tayong ano dito, design. Ayan o. Yung design natin. Nag-type muna po tayo para matibay. Tapos asintada. Yan, si Master Tang ang gumagawa dito. Sama niya si Parimbong. Tapos niya mga boss, okay na po yung mga PVC panel natin, yung sinukat natin. Tapos punta po tayo ng San Fernando ngayon para maka-order na, makabili na. Para bukas pwede na silang mag-install. Tapos daan muna po tayo doon sa bagong project natin kay sa ano, sa Pantalan Project para po magdala ng mga gamit. Doon nandun po si Master tsaka si JR. Dalawa muna po yung gumagawa doon. So ayan mga boss, punta muna po tayo sa Pantalan Project bago tayo pumunta ng San Fernando para bumili ng PVC panel. Yan, nagdala po tayo ng semento. Ayan po, may tiyangge sa ating ano, sa ginagawa natin dito. Tiyangge.
Nandiyan po tayo sa Tiangge. Ito yung ating mini project. Ito si Master. Master!
Morning, morning.
Ano, masaya yung lugar mo yun ah. Ah, Tiangge, Tiangge.
Masaya, boss. Maraming nakikita.
<laughs> Ay, good morning.
Away ka, good morning.
Ayun, tiyempo na tayo sa Tiangge, no? Ito mga boss, yung lalagay tayo ng mga column dito. Dalawa.
Maraming paninda, lahat tinitinda.
Tapos papalitan natin yung bubong.
Libot yan.
Tsaka yung dun sa taas. Ah, andito pala si ano, Bye Master, Boss Cooper. Ang pagbabalik namin. Ayan, good morning, Boss Cooper. Morning. <laughs> Ayan, nandito naman kami kay Boss Cooper. Kasama si Master at si JR.
Coffee po, coffee.
Tamang ano, tiyempo, merienda, no? Kape.
Walang banana Q, banana bread lang nabili ko.
Ano yung pare? Wala na si Boss Eddie ah. Tip lang ano yan.
Ah.
Hindi na tip lang cowboy.
Timplang imported.
<laughs> Ay, eksakto, merienda po. Merienda mga boss, eto. Tapos nilipat na natin yung ano, yung roll up. Dati po nandun siya. Nilipat muna natin dito para makagawa tayo dito para mas safety yung ano, yung tindahan nila dito sa Pantalan Project. Masikip, masikip po dito. Masikip yung ating pesto. Pero kaya naman po. Ay, yung ating parilya.
Ini.
Para matibay yung ating column. Tapos tatanggalin natin yung ano, master ah, yung tubo.
Mga saksak yan. Gagana eh.
Ito, bisa. Yung ground yan.
Tumulong nang yung magyagay ni.
Ground yan.
Tanan niya malipat na.
Oh, walang ground.
Botang kapit yung pasabay roll up, ano yun?
Bayo po dalawa yan, tsaka dito.
Ang ganda niya kini Makdo.
Nanalipong yan, boss.
Ano man kanay gaw takin. Palubtan ni kini. Pante mo niya kini.
Oh, palob na yan.
Pante niya kini, bali makalubtan kini.
Palob yan.
Uni. Itang pikaya ni roll up dapat di.
Manigasan mo na yung mga kasi sa roll up.
Tiyanggi muna tayo. Tingin muna tayo sa tiyanggi. Ayun na. Ang haba, hanggang doon.
Iwan muna natin mga tropa natin dito. Diretso na po tayo sa Lagundi, Mexico para sa PVC panel natin. Dito muna tayo dadaan sa Tiangge. So yan mga boss, dito tayo sa Lagundi, Mexico kay RMB, RM Bundalian Enterprises. Dito po tayo bibili ngayon ng mga PVC panel. Malapit lang po kay, ano, kay RB Ramos, yung doon si RB Ramos tapos si RB Bundalian dito. Ay. So, dito tayo bibili ng ano, PVC ceiling panel. Ano, yung mga design nila nandito. Ayun mga boss, galing na po tayo dito dati. Kumuha tayo ng ano, sample, pero ito po yung napiling design ni, ano, ni Ate Aida. Itong mahogany. Ayan. Tapos meron din silang ano dito, fluted panel. Indoor tsaka yung pang outdoor. Marami pong design dito ang mapipilian. Okay yan mga boss. So yan po yung ano natin, binili natin. 16,500 kay ate. Okay na ate?
Ay, okay na ba?
<laughs> Okay, thank you. Tapos lagyan natin doon sa ano, lagyan natin doon sa kanilang ano doon. Tao, doon sa labas. So dito yung kanilang pinakabodega. Ayan, meron pa pala ano dito. Meron pang canteen. Unlimited, Samji. Basa.
Siguro mga ano, mga 15 siguro.
Mahogany na. Dito sa likod, yung kanilang pinakabodega.
Yun, agad tayo. Yun, agad tayong
Ayan, nandito na po tayo. Caniguan Project.
Hello.
Si Yamata, eto. Tagabuhat natin. Tsaka si Nick. Si Jeffrey. Gawa yung peso kitang kain na, kitang kilob.
Ay na, natin mabakbog lang.
Ayan. <laughs> Ano?
Mabakbog.
Abakbong. <laughs> Abakbong lang ano, parang Jeffrey Aquino.
Ayan, sinturon. Sinturon na rin, sinturon.
Ah. Yan, nakapag-asinta na sila dito. Dalawang patong ng hollow blocks na 4 po yan. Tapos merong nosing yung ating ano, mga poste. May nosing dito. May yung design natin, ito tatlo. Tatlo yung design natin dito. Tapos yung service door at saka yung main gate. Service gate. Ayun. Ayun ginagawa ni Paxo. Last na lang po yan. Yung mahaba. Tapos tiles. Pero papipintura muna po natin yan. Bago tayo magano ng ano, ng tiles. Pa-flexible muna po natin. Tsaka yung masilya, yung mga design natin. Ayan, skin coat na to. Ilang apply na yan, bay? Ilang apply na yung skin coat natin dito?
Dalawa, boss.
Yan, dalawa na yan. Lumiliwanag na, maputi na. Tapos yung mga siding, okay na yan. Minamasilya na nila. Bago tayo maglatag ng mga ano, mga PVC panel. So yung spandrel natin patapos na. Ayan. Tapos naka ano na to, nakapintura na to ng ano, semi-gloss ng Boysen.
Ayan, linis-linis na po. Ito, palinis na rin kay ano, kay Jamata dito. Ayan, yung banyo natin, ha. Size niya. PVC panel, ayan po. Dito natin nilagay. Para baka bukas pwede na silang mag-install sa mga kwarto. Ayan. Okay, yan mga boss. Ito na po yung vlog natin. Ayan, yung update po natin dito sa Caniguan Project.